Paliguan natin to si Baby Love. Wait lang. It's the hardest thing to do when you need someone as much as I love you. Naku, nawala na yung aking sticker. Oh. Paliguan natin si Baby Love. Masyado. Nawala na yung sticker ko. Mga ka-Baby Love. Nasaan na kaya yung nalaglag?
Magkano yung tinapay?
Si Baby yan, thank you. Tapos na ako mga ka-Baby Love, pauwi na ako. Liguan ko lang tong aking Baby Love. Na, uwi na tayo.
Si Vivian, salamat. Thank you po. Uwi na tayo mga ka-baby love. Papa-car wash na tayo. Hindi pala car, motor wash lang. Hi, mga friendship!
Uy, kumain ka muna!
Anong meron?
Oo, may ano siya, may agahan.
Anong meron?
Ano, aba, sotanghon.
Magkano?
thirty.
Wow, sana all.
Mag-agahan ka na muna.
Uuwi na sana ako. Kayo talagang mga friendship kayo.
Wow, naka-live ka ba?
Ha?
Naka-live ka?
Nag, nag, nagba-vlog ako. Morning! Morning, Ate Lisa. Asan ka na? Oh, good morning ka na sa aking vlog. <laughs> Nagba-vlog ako.
Tsura ko.
Hi!
Oh, ano kakain?
Good morning!
Kain muna tayo.
Aba, may, may paluto.
Hello!
Oh, nagba-vlog ako.
Bili na po kayo! Sotanghon po ngayon.
<laughs> Oo nga, bili na kayo.
Hindi mo inabot yung lomi kahapon eh. Meron tira-tirahan gusto mo.
Gusto ko yung bago, ayoko tira-tirahan, charis.
Oo, siyempre, kahit sino na.
I-take out na lang yan.
Hindi ka dito kakain?
Oh, wait lang ha, uunahin ko lang yun.
Ay, kayo kakain dito? O siya, sige na nga.
Ay, hindi. Ah, ako lang pala.
Hindi ako. Kayo doon yan.
O siya, saan tayo, Yam?
Diyan.
<laughs>
Sa loob.
Bakit pwede ba sa loob?
Gusto ko nga sa loob eh.
O, pwede sa loob.
Tingnan mo, ito tuloy yung lalagyan ko.
Ang daldal kasi.
Oo nga eh, daldal eh. Okay lang yan, ngayon lang tayo nagkita-kita mga friendship.
Oo nga, ngayon nga lang to.
Kayo talaga.
Wala ka bang pasok?
Wala naman akong trabaho, tambay tayo.
Ah, wala na.
Bakit? Nag-resign ka na doon?
Eh, doon na ako, di na ako nag-recontract kasi yung aking mga babies.
Nagbabantay.
Dito tayo sa loob yan, para komportable tayo. Kuya, dito lang kami sa loob po ah. Magulo lang kami, <laughs> charing.
Asan ang tokwa mo?
Ayun. Ay, yung luto? Wala akong luto.
Yan, bili na po kayo. Bakit ganun? Madilim yata ang camera ko.
Narinig ko kanina, habang may pera, gagawin sila ata eh.
Ha? Ayun, luminaw.
Kailangan maaga.
Bakit ba gaganon? Ayun, pucha, ang liba. Sorry na, mga kabebe love ko. Ano pala, umano
Babayaran ko siya ata kuya.
Tsura ko mahaba pa.
na. Uy, sosyal. May, pa, may pa-live-live.
Ay, mahaba maganda.
May pa-live-live na lang kayo.
Yung...
Sana all.
Ay, oo.
Ah!
Pag nandiyan tong magkain na tong mga ano
<laughs>
Matabang ba ito?
eh.
Hindi pa man.
Mga friendship na yan eh.
Ganon din kayo? Banding-banding din.
Oo, banding lang naman.
Yes, ma'am.
Sana all.
Bibili ng lomi. O, di kain.
Wow.
Tignan ko muna.
Nagkantahan pa.
Mama Chem na
Oo, kapag kasi
Sana all.
At nakakapagod
tinabangan ko yan eh.
Ang tsura ko sa ano, no.
pabalik-balik.
Hmm, sabi ko magpapahit ako.
<laughs> Okay lang ako nga, o kalili, ka, kababagong gising ko lang din.
Sayang.
Bakit dumilim yung camera ko? Nakakainis, hindi pa naman ako marunong mag-edit-edit.
Konting patis. Ay, toyo pala. Wala akong patis.
Eh, sino nag-edit sa'yo?
Ayan,
Oy, si Alex, eh minsan di ko mahuli.
Uy, sabi ko konti lang.
Ay, titimpla. Masarap yan, ano, no, yung may monay.
Si Jojo may pandesal dun eh.
Yung bun.
Ah, walang baso.
oh, hindi pa ako nakakabili.
Gising na si Rose?
Hindi, tulog pa. Ha? Ha?
May soya milk?
Sabi ko tama lang tapos.
Tapos ngayon nagrereklamo ka.
Ayoko na. Ayoko na ata. Ay, ayoko na ta. Thank you.
<laughs> Gulo mo talaga, ha?
Kain ko na.
Si Ate Lisa.
Oh, may kasama na yung buto ha.
Ayan, i-promote mo na yung lomi ay ng yung sotanghon mo.
So, tanghon po tayo ngayon.
<laughs> Dito po sa Value Homes. Pumunta kayo dito.
Kahapon po ang lomi. Mag-iisip pa ako ng recipe para bukas.
<laughs> Yan ang problema.
Baka mag baka mag-auto naman ako bukas.
Araw-arawin mo na. Wow. Sana all. O, dito na ho kayo bumili. I-promote na ho namin. Ganon din naman <laughs> sa mga nanonood around Value Homes. Dito na kayo bumili kay Ate Lisa. Masarap. Mura pa. <laughs>
Yes.
Mag-promote na tayo. Ganon din naman eh. Sayang eh.
Madadaya yan.
Thank you, thank you mga kabebe love sa aming ano, friendship. Tayo yung kumain dito. At itong pera na to dito, baka maibulsa namin. Kunin mo to at baka ito ibenta mo. Oh, di ba? Oh, baka yan mawala.
Sino yung paninda natin? Ewan ko kung kanino. Kanino ba to?
Oh, yan ba?
Hindi, bayad na ako.
Oo nga.
Akin yan.
Ah, kala ko.
Ano yan? O, dagdagan mo na lang to.
Ha?
Dagda bayad ka na?
Hindi, bayad na ako.
Ay siya, ito Ate Lisa. Asan na yung taho mo?
Wala, hindi ako nag-ano.
Ay, man dyan pa?
Ay, wala na.
Wala na, anak na.
Tatawag.